araw-araw na mga salita ng Diyos. Kapag isinantabi mo ang iyong mga lumang kuro-kuro, sa kakalamang magkakamit ng bagong kaalaman, subalit ang lumang kaalaman ay hindi kinakailangang maging katumbas ng mga lumang kuro-kuro. Ang mga kuro-kuro ay tumutukoy sa mga bagay na nawari ng tao na taliwas sa realidad. Kung ang lumang kaalaman ay wala na sa uso sa lumang kapanahunan at pinigilan ang tao sa pagpasok sa bagong gawain, ang gayong kaalaman ay isa ring kuro-kuro. Kung nagagawang unawain ng tama ng tao ang gayong kaalaman, at maaaring makilala ang Diyos mula sa ilang iba't ibang aspeto na pinagsasama ang luma at ang bago. Ang lumang kaalaman ay nagiging isang tulong sa tao at nagiging batayan ng pagpasok ng tao sa bagong kapanahunan. Sa aral sa pagkilala sa Diyos. Kinakailangan mong magpakadalubhasa sa maraming prinsipyo. Paano pumasok tungo sa landas ng pagkilala sa Diyos? Aling mga katotohanan ang kailangan mong maunawaan upang makilala ang Diyos? At paano mo aalisin ang iyong mga kuro-kuro at dating mga disposisyon upang makapagpasakop ka sa lahat ng mga plano ng bagong gawain ng Diyos. Kung ginagamit mo ang mga prinsipyong ito bilang pundasyon para makapasok sa aral ng pagkilala sa Diyos, mas lalalim ng lalalim ang iyong kaalaman. Kung malinaw ang iyong kaalaman tungkol sa tatlong yugto ng gawain, naibig sabihin sa buong plano ng pamamahala ng Diyos at kung kaya mong lubusang iugnay ang naunang dalawang yugto ng gawain ng Diyos sa kasalukuyang yugto at makikita na ito ay gawain ginawa ng isang Diyos magkakaroon ka ng isang walang kasintatag na pundasyon ang tatlong yugto ng gawain ay ginawa ng isang Diyos. Ito ang pinakadakilang pangitain at ito ang tanging daan upang makilala ang Diyos. Ang tatlong yugto ay maaaring nagawa lamang ng Diyos mismo at walang taong maaaring makagawa ng gayong gawain para sa kanya na ibig sabihin ay ang Diyos lamang mismo ang maaaring nakagawa ng kanyang sariling gawain mula sa simula hanggang ngayon. Bagamat ang tatlong yugto ng gawain ng Diyos ay naisakatuparan sa magkaibang kapanahunan at lugar, at bagamat ang gawain ng bawat isa ay magkaiba, lahat ng iyon ay ginawa ng isang Diyos. Sa lahat ng pangitain, ito ang pinakadakilang pangitaing dapat malaman ng tao at kung ganap itong mauunawaan ng tao, magagawa niyang tumayo ng matatag. Ngayon, ang pinakamalaking problema ang kinakaharap ng iba-ibang relihiyon at denominasyon ay na hindi nila alam ang gawain ng banal na espiritu at hindi nila makita ang pagkakaiba sa pagitan ng gawain ng banal na espiritu at ng hindi gawain ng banal na espiritu. Dahil dito, hindi nila masabi kung ang yugto ng gawain ito tulad ng huling dalawang yugto ng gawain ay ginawari ng Diyos na Jehova. Bagamat sinusunod ng mga tao ang Diyos, karamihan ay hindi pa rin masabi kung ito ang tamang daan. Nag-aalala ang tao kung ang daang ito ang daan na personal na pinangunahan ng Diyos mismo at kung ang pagkakatawang tao ng Diyos ay totoo at karamihan sa mga tao ay wala pa ring ideya kung paano mahihiwatigan ang gayong mga bagay. Yaong mga sumusunod sa Diyos ay hindi matukoy ang daan. Kaya nga, ang mga mensaheng binibigkas ay babahagya ang epekto sa mga taong ito at hindi kayang maging lubos na epektibo. Kaya nga ito ay nakakaapekto sa pagpasok sa buhay ng gayong mga tao. Kung nakikita ng tao sa tatlong yugto ng gawain na isinagawa ng Diyos mismo ang mga iyon sa magkaibang panahon, sa magkaibang lugar, at sa iba't ibang tao. Kung nakikita ng tao na bagamat iba ang gawain, lahat ng iyon ay ginawa ng isang Diyos at na dahil ito ay gawain ginawa ng isang Diyos. Tiyak na ito ay tama at walang mali at na bagamat taliwas ito sa mga kuro-kuro ng tao, hindi maikakaila na gawain ito ng isang Diyos. Kung kang masasabi ng tao na gawain ito ng isang Diyos, ang mga kuro-kuro ng tao ay magiging maliliit na bagay lamang na hindi karapat dapat nabanggitin. Dahil malabo ang mga pangitain ng tao at dahil kilala lamang ng tao si Jehovah bilang Diyos at si Yesus bilang ang Panginoon, at nagdadalawang isip sila tungkol sa Diyos na nagkatawang tao ng ngayon. Maraming tao ang nananatiling tapat sa gawain ni na Jehovah at Jesus at puno sila ng mga kuro-kuro tungkol sa gawain ng ngayon. Karamihan ng mga tao ay laging nagdududa at hindi siniseryoso ang gawain ng ngayon. Walang mga kuro-kuro ang tao sa huling dalawang yugto ng gawain na hindi nakikita. Iyan ay dahil hindi na uunawaan ng tao ang realidad ng huling dalawang yugto ng gawain at hindi nasaksihan ng personal ang mga iyon. Ito ay dahil ang mga yugtong ito ng gawain ay hindi maaaring makita ayon sa iniisip ng tao ayon sa gusto niya. Anuman ang maisip niya, walang mga katunayang magpapatunay sa gayong mga imahinasyon at walang sino mang magtutuwid dito. Binibigyang laya ng tao ang kanyang pag-uugali nang hindi nag-iingat at hindi pinipigilan ang kanyang imahinasyon. Walang mga katunayang magpapatotoo sa kanyang mga imahinasyon. Kaya nga ang mga imahinasyon ng tao ay nagiging katunayan. May katunayan ang mga iyon o wala. Sa gayon, ay naniniwala ang tao sa sarili niyang Diyos na nabuo sa kanyang isipan at hindi hinahanap ang Diyos ng realidad. Kung ang isang tao ay may isang uri ng paniniwala, sa isang tao ay may isang daang uri ng paniniwala. Ang tao ay nagtataglay ng gayong mga paniniwala dahil hindi pa niya nakita ang realidad ng gawain ng Diyos dahil narinig lamang ito ng kanyang mga tainga at hindi nakita ng kanyang mga mata. Nakarinig na ang tao ng mga alamat at kwento. Ngunit bihira siyang makarinig ng kaalaman tungkol sa mga katunayan ng gawain ng Diyos. Sa gayon, ang mga taong naging mga mananampalataya sa loob lamang ng isang taon ay naniniwala sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang sariling mga kuro-kuro. Gayon din sa mga naniwala sa Diyos ng buong buhay nila. Iyaong mga hindi nakakakita sa mga katunayan ay hindi makakatakas kailanman mula sa isang pananampalataya. Kung saan mayroon silang mga kuro-kuro tungkol sa Diyos. Naniniwala ang tao na napalaya na niya ang kanyang sarili mula sa pagkabihag ng kanyang mga lumang kuro-kuro at nakapasok na sa bagong teritoryo. Hindi ba alam ng tao na ang kaalaman ng mga hindi makakita sa tunay na mukha ng Diyos ay walang iba kundi mga kuro-kuro at sabi-sabi? Iniisip ng tao na ang kanyang mga kuro-kuro ay tama at walang mali. At iniisip niya na ang mga kuro-kuro na ito ay nagmumula sa Diyos. Ngayon, kapag nasasaksihan ng tao ang gawain ng Diyos, malaya niyang ginagamit ang mga kuro-kuro na nabuo sa maraming taong nagdaan. Ang mga imahinasyon at ideya ng nakaraan ay naging hadlang sa gawain ng yugtong ito at naging mahirap para sa tao na bitawan ang gayong mga kuro-kuro at pabulaanan ang gayong mga ideya ang mga kuro-kuro tungo sa paisa-isang hakbang ng gawaing ito ng marami sa mga nakasunod sa Diyos hanggang ngayon ay mas lalo pang tumindi at ang mga taong ito ay unti-unting nakabuo ng matigas na pagkapuot sa Diyos na nagkatawang tao. Ang pinagmula ng kapuotang ito ay nasa mga kuro-kuro at imahinasyon ng tao. Ang mga kuro-kuro at imahinasyon ng tao ay naging kaaway ng gawain ng ngayon. Gawain taliwas sa mga kuro-kuro ng tao. Nangyari ito dahil mismo sa mga katunayang hindi nagtulot sa tao na bigyang laya ang kanyang imahinasyon at bukod pa riyan, hindi ito madaling pabulaanan ng tao at ang mga kuro-kuro at imahinasyon ng tao ay hindi isinaalang-alang ang pag-iral ng mga katunayan at bukod pa riyan, dahil hindi iniisip ng tao ang pagiging tama at pagiging totoo ng mga katunayan at desedido lamang siyang bigyang laya ang kanyang mga kuro-kuro at gamitin ang kanyang sariling imahinasyon. Masasabi lamang na kagagawan ito ng mga kuro-kuro ng tao at hindi masasabing kagagawa ng gawain ng Diyos. Maaaring wariin ng tao ang anumang nais niya Ngunit hindi niya maaaring tutulan ang anumang yugto ng gawain ng Diyos o anumang bahagi nito. Ang katunayan ng gawain ng Diyos ay hindi masisira ng tao. Maaari mong bigyang laya ang iyong imahinasyon at ipunin pa ang magagandang kwento tungkol sa gawain ni na Jehovah at Jesus. Ngunit hindi mo maaaring pabulaanan ang katunayan ng bawat yugto ng gawain ni na Jehova at Jesus. Ito ay isang prinsipyo at isa rin itong atas administratibo at dapat ninyong maunawaan ang kahalagahan ng mga isyong ito. Naniniwala ang tao na ang yugtong ito ng gawain ay hindi kaayon ng mga kuro-kuro ng tao at na hindi ganito ang naunang dalawang yugto ng gawain. Sa kanyang imahinasyon, naniniwala ang tao na ang gawain ng naunang dalawang yugto ay siguradong hindi katulad ng gawain ng ngayon. Ngunit naisip na ba ninyo na lahat ng prinsipyo ng gawain ng Diyos ay pare-pareho, na ang kanyang gawain ay laging praktikal, at na anuman ang kapanahunan. Laging dadagsa ang mga taong lumalaban at kumukontra sa katunayan ng kanyang gawain? Lahat ng lumalaban at kumukontra ngayon sa yugtong ito ng gawain ay walang dudang kumontra na rin sa Diyos noong araw. Sapagkat ang gayong mga tao ay laging magiging mga kaaway ng Diyos. Ituturing ng mga taong nakakaalam sa katunayan ng gawain ng Diyos ang tatlong yugto ng gawain, bilang gawain ng isang Diyos at kalilimutan nila ang kanilang mga kuro-kuro. Ito ang mga taong kilala ang Diyos at ang gayong mga tao ay yaong mga tunay na sumusunod sa Diyos. Kapag malapit ng magwakas ang buong pamamahala ng Diyos, Ibu bukod ng Diyos ang lahat ng bagay ayon sa uri. Ang tao ay ginawa ng mga kamay ng lumikha, at sauli ay kailangan niyang ganap na ibalik ang tao sa ilalim ng kanyang kapamahalaan. Ito ang katapusan ng tatlong yugto ng gawain, ang yugto ng gawain sa mga huling araw at ang naunang dalawang yugto sa Israel at Hudea ay plano ng pamamahala ng Diyos sa buong sansinukob. Walang sino mang makapagkakaila rito at ito ang katunayan ng gawain ng Diyos. Bagamat hindi pa naranasan o nasaksihan ng mga tao ang karamihan sa gawain ito, ang mga katunayan ay mga katunayan pa rin at hindi ito maikakaila ng sino mang tao. Ang mga taong naniniwala sa Diyos sa bawat lupain ng sansinukob ay tatanggaping lahat ang tatlong yugto ng gawain. Kung isang partikular na yugto lamang ng gawain ang alam mo, at hindi mo nauunawaan ang dalawa pang yugto ng gawain hindi mo nauunawaan ang gawain ng Diyos noong nakalipas na mga panahon hindi mo masasabi ang buong katotohanan ng buong plano ng pamamahala ng Diyos at isang panig lamang ang iyong kaalaman tungkol sa Diyos sapagkat sa iyong paniniwala sa Diyos, hindi mo siya kilala o nauunawaan at hindi ka karapat dapat na magpatotoo sa Diyos. Malalim man o mababaw ang inyong kasalukuyang kaalaman tungkol sa mga bagay na ito. Sa huli, kailangan ninyong magkaroon ng kaalaman at kailangang lubos kayong makumbinsi at lahat ng tao ay makikita ang kabuoan ng gawain ng Diyos at magpapasakop sa ilalim ng kapamahalaan ng Diyos. Sa pagtatapos ng gawain ito, lahat ng relihiyon ay magiging isa. Lahat ng nilalang ay babalik sa ilalim ng kapamahalaan ng lumikha lahat ng nilalang ay sasambahin ang isang tunay na diyos at lahat ng masamang relihiyon ay mauuwi sa wala hindi na muling lilitaw kailanman